Magandang hapon. Bali ito yung aking baboy na hindi kumakain. Bali 3 araw nang hindi kumakain. Aking na-injika ng antibiotic at wala pa rin. Hanggang sa pang-apat na araw hindi pa kumakain. Tapos ang ginawa ko, nagbigay ako ng itlog na hilaw. Pinatikim ko ng itlog na hilaw. Sinipsip yung itlog na hilaw. Tapos sinamahan ko ng chichirya. Para lamang magkaroon ng panlasa kasi walang panlasa eh. Chichirya. Wala naman siyang lagnat, pero kinakain yung chichirya nung pang-apat na araw na. At ang ginawa ko nga po ay nilagyan ko ng dextrose na may tubig na may dextrose dito. Tapos nilagyan ko ng Madre de Agua. Kumakain siya ng Madre de Agua na. Pakinggan niyo po ngayon, oh. Na doon. May mga inuubo po akong baboy ngayon, mga partner. Ito naman, ito po ay inubo din ng inubo. Kaya nauwi sa pneumonia, kaya nagagayaan. Ang ginamot ko po diyan ay di binigyan ko nga po ng Bromhexine para po lumubay ang kanyang ubo, lumabas ang plema. Hanggang sa hindi pa rin. Ang ginawa ko ay dexamethasone CCD para po pampatanggal ng paga ng baga. At yan, nag-response naman po. Kahapon ay pang-apat na araw na hindi kumakain, tumikim na ng chichirya at itlog. At saka binigyan ko rin ng dahon ng tricantera. Ngayon po panlimang araw na, at siya po ay natayo na at naugok na. Nakakagala na rin po siya papunta doon at dito. Tapos kaya lang ay mahina pa rin po talaga siya kumain. Binigyan ko po siya ng uling. Ito oh, uling. Minsan kasi ang hirap din tanggapin na uling lang pala magiging kasagutan para kumain. Inangat-ngat po niya ang uling. So makakatulong yan sa kanyang tiyan. Para po siya maging active lamang, hindi siya tulog ng tulog lamang. Tapos napapakain po natin ng feeds na paunti-unti. Pasimot-simot lang hanggang sa manumbalik yung kanyang panlasa. Bali nangyari dito ay inubo ng inubo ng maganit. Yan, inubo ng inubo. Bali isang linggo na lang dinala ko dito dahil kukuhanin niya to, schedule. Kaya lang, ang problema nga ay nagagayon, inubo hanggang sa tinamlayan kumain. Ngayon naman yan, oh, hindi kumakain ng uling. At sana manumbalik na yung kanyang panlasa. At simula na yan ang kanyang pagkain. Pero naglagay po ako ng abang dito. Ito po ay tubig na may dextrose. Tapos nilagyan ko po ng dahon ng Madre de Agua. Nilagyan ko ng kanin. Kung anong gusto niya, feeds, ayaw pa rin niya kainin. Nilagyan ko ng uling. Siya pong kinakain niyan, uling.
So ganun lang po talaga. Ang pagbababoy po ay talagang napaka-risky, lalo na sa panahon ngayong taglamig, lamig-init, ngayon October, ang dami pong tinatamaan ng mga pneumonia at ganyan po ang nangyayari. Pero kapag ka tayo po ay sumuko ay talo tayo. Kaya ang nangyayari po dyan ay talagang iba na talaga yung may kaalaman. Kapag ka kasi walang kaalaman sa paggagamot sa ganito ay talagang susuko at ibebenta. Ang totoo po niyan ay binebenta ko na po yan, wala lang po talagang kumuha. Dahil bawal po sa slaughter ang gayang tamlay kumain. So salamat naman at hindi nakakuha kasi ngayon ay kumakain na siya ng paunti-unti at dahan-dahan na po yan makaka-recover. So kapag gagayan po na nakain na ng paunti-unti, pwede na po nating bigyan niya ng vitamins na pampatakaw, vitamin B complex para po siya ay tumakaw na ng kumain para siya ay makabawi agad. So ganun lamang po ang ating ginagawa dyan. Unti-unti lang maakay natin yan hanggang siya ay kumain. Yun lang po, maraming maraming salamat. Happy farming po.